Yahoo! Ngayon na kami magluluto ng spaghetti dito sa bahay bahayan! Ayan! Kumukulo na yung tubig! Princess, akin na yung pasta noodles! Eto na, Bebang! Lutuin mo na! <laughs> Nge! Ano yan, Princess? Pansit canton! Hindi pasta noodles! Pwede na to, Bebang! Parehas naman silang noodles eh! Tsaka, wala kaming pasta sa bahay! Pwede na to! Sa tingin ko, Bebang, pwede lang yan gawing spaghetti. Tayo lang naman kakain eh. Kaya pwede na yan. Sige na nga. Akin na yan, Princess. At Bebang, sarap mong magluto ah. <laughs> Sana hindi pulpak yung spaghetti ko. <laughs> Yahoo! Hiwain ko na itong mga hotdog para may maitulong ako. <laughs> Wow! Princess, malinis pa yung kamay mo. Nagamo ka ng pagkain. Baka madumi yan. Naghugas na ako kanina, Iska. Kaya pwede na ako maghawak ng pagkain. Okay, hiwain mo na yung mga hotdog. <laughs> Halo-halo para mabilis maluto. <laughs> Ayan, naiwan ko na yung mga hotdog. <laughs> Iska, ano naman yung dala mo? Eto, Bebang, oh, ketchup, tsaka cheese, ihalo sa sauce. Wow, panigurado! Masarap yung gagawin nating spaghetti! Maraming sauce! Ang saya-saya maglaro ng luto-lutuan! Nakakagutom! Ako din! Nagugutom na, Bebang! Bilisan mo dyan! Nagmamadali naman kayo! Eto na! Luto na yung noodles! Papatayin ko lang yung apoy! Tapos tatanggalan ko din ng tubig! <laughs> Ayan! Itatabi muna natin! <laughs> Anong susunod mong gawin, Bebang? Dahil luto na yung noodles natin, ang susunod naman natin lulutuan, yung sauce! <laughs> Mainit na yung kawali! Ilalagay ko na itong mantika! <laughs> At syempre, yung sibuyas tsaka bawang!
Ang bango! Ang bango na! Bebang, lagay mo na itong mga hotdog na hiwa ko! Akin na, princess! Ang bango-bango talaga! Malapit nang maluto yung spaghetti natin! Iska, iabot mo sa akin yung ketchup! Eto, bebang, oh! <laughs> Ilalagay ko na to! Malapit nang maluto tong hotdog!
Wow!
Ay! Tumatalsik yung mantika! Haluin ko na lang ng mabuti para maluto. <laughs> At syempre, maglalagay tayo ng mga pampalasa. Paminta. Asukal. At itong magic sarap. <laughs> Ang galing mo na magluto, Bebang! Dapat kayo din marunong, Iska, Princess, para makatulong kayo sa mga gawaing bahay. <laughs> Ako marunong na magluto sa bahay. Ano naman yung niluluto mo, Princess? Nilagang itlog, favorite ni nanay. <laughs> Nge, nilagang itlog. Eh, ang bilis lang na lutuin eh. Magpapakulo ka lang ng tubig. Eh, ayun yung gusto-gusto ni nanay eh. <laughs> Eto na, luto na yung spaghetti sauce natin. Ilalagay ko na lang tong pasta.
Wow!
Grabe! Naamoy ko ng spaghetti! Ang bango-bango! Mukhang masarap! Pulang-pula yung sauce! <laughs> Hindi na ako makapagantay kumain! Nagugutom na ako! Ang huli nating ilalagay ay ang cheese! <laughs> Gagadgadan lang natin to! <laughs> Dadamihan ko! <laughs> Bebang, kumain na tayo! Bigyan mo na ako ng spaghetti mo! Okay, magsasandok na ako! <laughs> Ah, Princess ah! Sa wakas, makakain ako ng spaghetti! <laughs> Ang sarap!
Ako rin, Bebang! Bigyan mo! Ah, Iska! Thank you! Ako din! Kakain na ng spaghetti!
Wow!
Ang sarap! Perfect yung spaghetti mo, Bebang! Kahit pancit canton yung noodles, masarap pa din! <laughs> Sa susunod kasi, Princess, magdala ka ng tunay na pasta para mas lalong masarap yung spaghetti natin. <laughs> Sige, bukas, magluluto ulit tayo. Okay, ubusin muna natin tong spaghetti. <laughs> Ang sarap ng spaghetti, lalo na yung hotdog. <laughs> Bebang, pahingi pa ako. Ang bilis mo naman kumain, princess. Naubos mo kagad yung isang pinggan. <laughs> Gutom kasi ako eh. Tapos ang sarap pa ng luto mo. Si Princess talaga, ayaw magpahuli. Basta pagkain yung usapan. <laughs> Guys, sa tingin nyo, masarap ba yung luto ni Bebang ng spaghetti? Ay, rate nyo nga, 1 to 10. Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>